Rodrigo Duterte, inaresto dahil sa mga krimen laban sa sangkatauhan. Kinumpirma ng Malacañang na ngayong Martes, March 11, 2025, ang dating Pangulong Rodrigo Duterte ay nasa kustodiya na ng mga otoridad matapos arestuhin dahil sa mga krimen laban sa sangkatauhan. Sa isang pahayag, sinabi ng Presidential Communications Office o PCO na nang dumating ang dating Pangulo sa Maynila, inihain ng Prosecutor General ang warrant of arrest mula sa International Criminal Court o ICC laban sa kanya. Kaninang madaling araw, natanggap ng INTERPOL Manila ang official copy ng warrant of arrest mula sa International Criminal Court o ICC, sabi ng PCO. Sa kanyang pagdating, inihain ng Prosecutor General ang ICC notification para sa isang arrest warrant sa dating Pangulo para sa krimen laban sa sangkatauhan, dagdag pa nila. Wala pang pahayag ang Department of Justice kaugnay ng pagpapalabas ng arrest warrant laban kay Duterte. Sa isang hiwalay na pahayag, tinawag ni dating legal counsel ng Pangulo, Attorney Salvador Panelo, na labag sa batas ang pagkakaaresto kay Duterte. Ito'y isang illegal na pag-aresto. Hindi pinayagan ng PNP na makipagkita ang isa sa kanyang mga abogado sa paliparan at itanong ang legal na batayan ng pagkakaaresto kay PRRD, sabi ni Panelo. Siya ay na-deprive ng legal na representasyon sa oras ng kanyang pag-aresto, dagdag pa ni Panelo. Hindi maaaring wala silang hard copy ng warrant of arrest. Itinuro ni Panelo na sa hindi pagpapayag na makipagkita ang abogado kay Duterte, maaaring iniiwasan ng mga nag-aresto na tanungin kung mayroon silang hard copy ng warrant of arrest. Ito ay isang illegal na pag-aresto dahil ang arrest warrant mula sa ICC ay nagmula sa isang pekeng pinagmulan, ang ICC, na walang hurisdiksyon sa Pilipinas, sinabi ni Panelo. Idinagdag pa ng dating tagapagsalita ni Duterte na ang hakbang na ito ng gobyerno ay maglalagay sa mga nag-aresto pati na rin sa mga pampublikong opisyal na nag-utos ng pag-aresto sa kriminal na pananagutan. Samantala, sinabi ng PCO na si Duterte at ang kanyang grupo ay sinuri ng mga doktor ng gobyerno. Tiniyak nilang ang dating Pangulo ay nasa mabuting kalusugan. Ang dating Pangulo at ang kanyang grupo ay nasa mabuting kalusugan at sinuri ng mga doktor ng gobyerno. Sinigurado na siya ay nasa maayos na kalagayan, sabi ng PCO. Ang mga opisyal ng pulisya na nagpatupad ng warrant of arrest ay nagsuot ng mga body camera, ayon pa sa PCO. Ang mga opisyal ng PNP na nagpatupad ng warrant ay tiniyak na may suot na body camera, sabi ng PCO. Sa ngayon, nasa kustodya na siya ng mga kinaukulan, dagdag pa nila. Ang ICC ay nagsasagawa ng investigasyon laban kay Duterte at sa iba pang mga mataas na opisyal ng kanyang administrasyon dahil sa mga krimen laban sa sangkatauhan kaugnay ng mga sinasabing sistematikong pagpatay sa mga operasyon kontra droga ng pulisya. Ayon sa mga rekord ng pulisya, umabot sa 6,000 ang mga nasawi, ngunit iginiit ng mga grupong pangkarapatang pantao na umabot ito ng 30,000 kabilang ang mga pagpatay ng vigilante. Sinabi ni Duterte na handa siyang harapin ang warrant of arrest na inisyu ng ICC para sa kanyang kontrobersyal na kampanya laban sa iligal na droga. At iginiit na haharapin niya ito ng diretsyo bilang isang abogado at hindi siya tatakas patungong ibang bansa. End of news story. Courtesy of GMA News Online. Sabi sa Proverbs 21 verse 15, "When justice is done, it brings joy to the righteous but terror to evildoers." At sa Proverbs 24 verses 24 to 25, "Whoever says to the guilty, 'You are innocent,' will be cursed by peoples and denounced by nations. But it will go well with those who convict the guilty, and rich blessing will come on them." Hayaan nating gumulong ang hustisya. Ipanalangin natin ang ating bansa at ang mga namumuno dito. Let us pray na sana manaig ang katotohanan at hustisya, at mapanagot ang lahat ng nagkasala ng crimes against humanity at pandarambong sa ating bansa at hindi makatuwirang paglustay sa kaban ng bayan. Let's pray for righteousness and peace para sa ating bansa. Padayon.